Isang mapagpalang buhay po sa inyong lahat na ating mga kapatid sa Tinawag at Hinirang Ministry, at gayon na rin sa lahat ng mga sumusubaybay at sumusuporta sa ating channel. Dalangin po natin na pagpalain nawa kayong lahat ng ating Ama sa Langit na si YaHuWaH at patuloy na ingatan at iligtas at patnubayan ng kanyang banal na Espiritu upang patuloy na lumago sa karunungan at mga katotohanan na ipinahayag ng banal na kasulatan. At upang kayo din naman ay maligtas at makaiwas sa mga maling aral sa relihiyon na laganap sa sanglibutan. Ang paksa po na ating susuriin at pag-aaralan sa videong ito ay mula sa katanungan ni Irby. Ang tanong po niya ay kung mayroon daw po ba tayong ipopost na mga scriptural verses na pang-araw-araw hanggang sa umabot ng forty-nine days ng Omer. Maaaring ang iba sa inyo ay nagtatanong dahil hindi pa alam ang tungkol sa pagbibilang ng Omer. Ano ba ang forty-nine days of Omer? Ang forty-nine days of Omer ay ang pagbibilang ng mga araw hanggang umabot sa ikalimampung araw. Sa tradisyon ng mga Hudyo, nagbibilang sila ng pitong linggo. Sa loob ng isang linggo may pitong araw, tama po ba? Kaya kapag binilang mo ang mga araw sa loob ng pitong linggo na may pitong araw sa loob ng kada linggo, ang total po ay forty-nine days. At ang sumunod na araw pagkatapos ng ikapitong linggo o forty-nine days ay siyempre ang ikalimampu. At ang ikalimampung araw po ay ang tinatawag na Pentecost. Ang salitang Pentecost ay nagmula naman sa salitang Greek na Pentecoste, na ang kahulugan ay the fiftieth o ang ikalimampu sa salitang Tagalog. Sa New Testament Bible, ang Pentecostes ay ang araw kung kailan dumating ang banal na Espiritu at bumaba sa mga apostol na tila dilang apoy noong sila ay nagkakatipon sa loob ng kwarto sa Jerusalem. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang dalawa, talatang isa hanggang apat. Tungkol naman po sa katanungan ni kapatid na Irby kung mayroon daw po ba tayong ipopost na mga scriptural verses na pang-araw-araw hanggang umabot ng forty-nine days ng Omer, pwede naman po. Maaari naman po natin gawin ang pagbibilang hanggang ikalimampung araw at mag-post ng scriptural verses araw-araw. Ngunit kailangan po muna natin alamin at pag-aralan kung kailan natin ito dapat ganapin at umpisahan. Nang sa gayon, ang pagbibilang na ating gagawin ay nakaayon at nakasalig sa sinasabi ng Biblia. At para na rin po sa kapakinabangan ng ating mga kapatid sa Tinawag at Hinirang Channel.
Una po sa lahat, ano ba ang Omer? Ang Omer ay isang sinaunang uri ng panukat ng grain o butil na ginagamit noon ng mga Israelita sa panahon ng templo sa Jerusalem. Noong panahon ng Exodus, ang Omer ay ginamit din bilang pansukat ng tinapay na nagmumula sa langit, yung tinatawag na mana na iniipon araw-araw ng mga Israelita noong nasa disyerto pa sila. Mababasa natin yan sa Exodus sixteen verse sixteen. Ang salitang Omer ay isinasalin din bilang sheaf. Ito ay ang paraan ng pagsukat kung gaano ang dami ng butil na nangangailangan ng pagtali o pagbigkis. Ang Omer ay salitang Hebreo na nangangahulugan ng isang bugkos o kung di naman kaya ay isang takal ng butil. Sinasabing ang isang Omer ay katumbas din ng isang ikasampu ng ephah o yung tinatawag na tenth part of an ephah. At yan po ang kahulugan ng salitang Omer. Ano naman ang significance o koneksyon ng Counting of Omer sa ating pananampalataya? Bakit sinasabing ito ay mahalagang paggunita at pag-alaala sa ating ginagawang pagsamba? Ang pagbibilang ng Omer ay mayroong mahalagang kasaysayan at malalim na kahulugan na mga kaganapan na nag-uugnay sa luma at bagong tipan. Sa lumang tipan, ang Counting of the Omer ay ang pagbibilang ng limampung araw mula sa araw ng pagkatapos ng Sabat na mababasa natin sa aklat ng Leviticus twenty-three verses fifteen to sixteen. Sa bagong tipan, makikita natin ang katuparan nito sa pagdiriwang ng Pentecost na mababasa natin sa aklat ng mga Gawa, ikalawang kabanata, talatang isa hanggang apat. Mabalik po tayo sa ating paksa. Kailangan po natin malaman at alamin kung kailan ba dapat magsimulang magbilang ng limampung araw. Ang karaniwan po kasi na tradisyon ng pagbibilang na ginagawa ng karamihan sa mga Hudyo at ilang mga Kristiyano ay sinisimulan nila ang pagbibilang pagkaraan ng muling pagkabuhay ng Mesiya kaagad. Naniniwala sila na ang pagbibilang daw ng limampung araw ay dapat simulan sa araw ng resureksyon o muling pagkabuhay ng Mesiya, sapagkat ang muling pagkabuhay ng Mesiya ay sumisimbolo sa unang bunga mula sa mga patay. The first fruit among the dead, ang unang nabuhay mula sa mga patay. Sumasang-ayon naman po tayo na ang Mesiya ang unang nabuhay sa mga patay na maiuugnay sa salitang first fruits, ang unang bunga o unang ani sa wikang Tagalog. At yan ay pinatutunayan naman ng mga talata sa Biblia sa aklat ng Unang Korinto, Kabanata labing lima, talatang dalawampu at talatang dalawamput tatlo. First Corinthians fifteen verse twenty. But the fact is, Christ has been raised from the dead, the first fruits of those who are asleep. First Corinthians fifteen verse twenty-three. But each in his own order. Christ the first fruits, after that those who are Christ's at his coming.
Subalit wala po tayong mababasang talata sa Biblia na literal na nagsasabi o nagsasaad na ang limampung araw ng pagbibilang ng Omer ay magsisimula sa araw ng muling nabuhay ang Mesiyas. Opo, tama po ang inyong narinig. Walang verse sa Biblia na tuwirang nagsasabing ang pagbibilang ng Omer ay magsisimula sa araw ng pagkabuhay na muli ng Mesiya Yahushua. At pagkatapos na mabuhay muli ang Mesiya, wala ring eksaktong talata sa Biblia na nagsasaad na ang apat na pung araw na paglalagi niya sa lupa na kasama ang kanyang mga alagad ay nagsimula mismo sa araw ng kanyang muling pagkabuhay. Walang eksaktong sinabi sa Biblia na mula sa mismong araw ng kanyang muling pagkabuhay ay mayroong apat na pung araw hanggang sa kanyang pag-akyat sa langit. Wala po kayong mababasang ganyang talata sa Biblia. Kaya nga po itong ideya na ang pagbibilang ng Omer ay magsisimula daw sa araw ng muling pagkabuhay ng Mesiyas ay hindi po galing sa Biblia, sapagkat ito po ay isa lamang interpretasyon na naging tradisyon na pinangahawakan ng karamihan sa mga Hudyo at ilan sa mga mananampalatayang Kristiyano. Isang doktrina na hindi direktang matatagpuan sa sipi ng mga banal na kasulatan. Lilinawin po natin ang mga bagay na ito para sa kapakinabangan ng mga tinawag at hinirang. Umpisahan po natin sa tanong na, nagpakita ba at nagturo ng apat na pung araw ang Mesiya sa kanyang mga alagad dito sa lupa pagkatapos na pagkatapos niyang muling mabuhay? At nagsimula ba ito sa mismong araw ng kanyang muling pagkabuhay? Suriin po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan. Ayon sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang isa, Talatang tatlo, ganito ang ating mababasa. Sa kanila namay ipinakita rin niya ang kanyang sarili na buhay pagkatapos ng kanyang pagdurusa sa pamamagitan ng maraming patunay na nagpakita ng katibayan sa kanila. Sa loob ng apat na pung araw ay nagpahayag ng mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos. Yan po ang sinasabi ng mga talata sa Acts one verse three. Malinaw na sinasabi ng mga talata na nagpakita ang Mesiya sa loob ng apat na pung araw matapos siyang mabuhay na maguli. At nagturo pa nga siya sa kanyang mga alagad tungkol sa darating na kaharian at paghahari dito sa lupa ng Ama sa Langit. Pero, pero, nagsimula ba ang apat na pung araw sa mismong araw ng muling pagkabuhay ng Mesiya? Ayon sa Ebanghelyo ng Lucas chapter twenty-four at John chapter twenty, ang Mesiya Yahushua ay nagpakita sa kanyang mga alagad nang siya ay mabuhay na muli.
Kaya maraming mga scholar at mangangaral na nangangatwiran at nagbibigay ng konklusyon na ang bilang ng apatnapung araw ay posible daw nagsimula kaagad noon pa lang ng araw na mabuhay muli ang Mesiya. Ngunit, subalit, datapwat, wala po tayong literal o eksaktong espesipikong talata na tiyak na nagsasabing ang apatnapung araw ay nagsimula sa araw mismo ng kanyang muling pagkabuhay. Kaya ang pagsasabing nagsimula sa araw ng muling pagkabuhay, ang forty days na pagpapakita ng Mesiya sa kanyang mga alagad, ay base lamang sa lohikal na konklusyon ng mga mangangaral at mga eskolar. Ngunit hindi ito direktang tinitiyak ng Biblia at wala itong espesipikong pagpapatunay sa mga talata ng banal na kasulatan. Kaya mahalagang maging tapat ang mga tagapagturo sa pamamagitan ng paglilinaw sa mga mananampalataya at tinuturuan nila. Maaaring sabihin nila na nagsimula ang apatnapung araw sa mismong araw ng muling pagkabuhay ng Mesiya Yahushua, pero ito ay batay lamang sa kanilang pangangatwiran at palagay at hindi isang tiyak na pahayag na mababasa sa Biblia. At para naman sa mga nagtuturo, kung ikaw ay kinikilalang guro, content creator, o tagapagpahayag ng salita, o pastor, o mangangaral, huwag tayong magsabi ng tiyak kung hindi sinabi ng Biblia ng tiyak. Mas kapani-paniwala ang pagtuturo kung tapat tayo sa kung ano lang ang sinasabi ng teksto sa Biblia. Ang Biblia ay nagsasabi na ang Mesiya ay nagpakita sa loob ng apatnapung araw pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Ngunit hindi tahas ang tinitiyak at hindi sinabi sa banal na kasulatan kung kailan nagsimula ang apatnapung araw na iyon. Pansamantala natin puputulin ang pagtalakay sa ating paksa tungkol sa Counting of Omer. Abangan po ninyo ang susunod na video. Hanggang sa muli.